Magkano po maintenance nyo sa Aerox nyo? Pagka regular change oil lang, ako na kasi gumagawa. Bumibili lang ng oil. Usually yung oil is around 500 to 600. Tapos yung gear oil, sinasabay ko parate. Minsan every 2 change oils, mga 100, ganun. Mga 600, 700 pesos pagka yung change oil lang. Yung air filter naman, sinisilip-silip ko lang yan. Eh. Pagka alam kong hindi na maganda sa paningin, pinapalitan ko na siguro mga 350 to 400 ata. Di ko lang sigurado. Pagka mga medyo mga technical na, hindi na ako nakikialam dyan. Kagaya ng paglilinis ng panggilid, ayokong ginagalaw yan. Pinapagawa ko na yan sa mekaniko. Pagkakatanda ko, ang labor is around 350 palinis ng panggilid. Tapos kung palitin na yung bola, kung palitin na yung belt, yung clutch lining, depende yan. Hindi naman parati pinapalitan yan every maintenance check. Pero kung kailangan na palitan, palitan mo na. Ano pa ba? Bell spring. Yun, usually magkakasama lahat yun eh. Siguro gagastos ka around 2,500 to 4,000. Depende sa shop yan. Tapos every 10,000 kilometers, nasa 25,000 kilometers na yung Aerox natin. V1 yan ha. Nagpapaschedule ako sa Yamaha Y-Zone. Kung di kayo familiar, yung Y-Zone, yun yung flagship store ng Yamaha Philippines dito sa Manila. Greenfield, Mandaluyong to be exact. Ito, basahin ko sa inyo, ipopost ko dito sa taas. Ang inclusions for major tune-up is change oil, oil filter and gear oil, check air cleaner, check or clean spark plug, check or adjust valve clearance, check V-belt and sheave, FI cleaning, asan ba ba? FI cleaning, check clean front and rear brakes, check battery, basic tune-up. Lahat ng nabanggit kong services na yon for only 999 pesos labor yon. So hindi pa kasama doon yung oil. Kaya kung meron kang sariling oil, bigay mo lang doon or pwede ka rin bumili sa shop nila mismo. Kung may mga kailangan palitan doon sa mga in-inspection ng mekaniko, syempre papalitan mo na rin. Meron din silang available doon. Sasabihin naman sa'yo pag hindi available. So yun ang kadalasang gastos ko sa maintenance ng Aerox. Magastos magkaroon ng sasakyan kahit motor lang yan. Hindi mo alam kung kailan lalabas yung problema ng motor mo. Kaya hanggat maaari, magtabi ka pa natin ng pera para may panggastos ka sa or pang maintenance sa sasakyan mo. Tsaka ingat din sa pagbili ng mga parts or mga replacement parts online kasi napakarami nagbebenta ng peke ngayon online. Mga pa-oil, gear oil, yung mga parts, huwag kayo magtitiwala basta-basta. And yan yung usual na kadalasang gastos ko sa Aerox ko. Sana may napulot ka dito sa sinabi ko. And kayo, ano bang mga maintenance pinagagawa nyo sa motor nyo or sa Aerox nyo? Comment nyo dyan sa baba para magka-idea rin si brother kung magkano ginagastos nyo.